So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice, mga ilang payo tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, kung gusto nyo yung ganito klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para marami tayong matulungan na ating mga subscribers o ng kagaya mo na isa pa rin sa marurupok at isa pa rin sa mga nangangailangan ng love advice. So at this moment of time mga kamamay, isa na namang napakagandang topic and tips ang ating pag-uusapan. So ang ating magiging topic ngayon is mga bagay na ginagawa ng isang babae upang kaadikan o kahumalingan kayo ng isang lalaki. Yes mga kamamay, ito yung mga kailangan nyong gawin para sa ganon maadik sa inyo ang isang lalaki na mahalin kayo at hindi kayo pabayaan. Alright? So mga kamamay, kung napindot mo na yung subscribe button, huwag na natin masyadong patagalin, simulan na natin ang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga gawain ng isang babae para kahumalingan o para kaadikan kayo ng isang lalaki? So number 1, yung babaeng merong mabuting puso. Yes mga kamamay, ito yung number 1 tips na dapat nyong gawin. Para sa ganon, mas piliin kayo, mas kaadikan kayo ng isang lalaki. Kailangan babae kayong merong mabuting puso, babaeng merong busilak na puso. Kahit saan kayo makarating, kahit sinong inyong makasama, eh talagang gugustuhin kayo ng sino man, especially nung mga lalaking yan. Bakit? Kasi kayo yung mga babae na handang tumulong, na handang magbigay ng kamay para lamang tulungan ng isang tao ang ibang tao. Isa yan sa mga tips and the qualities na gustong-gusto ng isang lalaki na hinahanap nila. Yung babae talagang may busilak na puso na handang tumulong kahit hindi kinakailangan. Yung babaeng handang tumulong sa mga nangangailangan, especially sa mga matatanda, sa mga nangangailangan ng pinansyal, handa siyang magbigay o mag-abot ng konting tulong. Yung bang ganyan, kasi ang isang babae may mabuting puso, bihira na lang yan. Kasi yung iba dyan, yung mga babae dyan, puro ganda na lang, puro pagkapasexy na lang, which is priority nila yung may magandang puso. Kasi dadaigin talaga ng mga babaeng may mabuting puso, yung mga babaeng ganda lang ang alam. Okay, sexy lang ang alam. Kaya mga girls, kung gusto nyo na gustuhin kayo ng isang lalaki, kailangan ipakita nyo. Hindi lang sa mga mata ng mga lalaking yan, pati sa mata na rin ng ibang tao na meron kayong mabuting puso at busilak na puso sa iba. So number 2, yung babaeng maunawain at mapagpasensya. Yes mga kamamay, isa rin to sa mga qualities or katangian ng isang babae na gustong-gusto ng isang lalaki. Yung tipong kaya mo siyang unawain, kaya mo siyang pagpasensyahan kahit sobrang dami na niyang ginawang mali, nandiyan ka pa rin para sa kanya. Yung tipong hindi ka napapagod para unawain siya, okay? Hindi ka napapagod na magtiis sa kanya kasi alam mo na Na darating yung panahon, magbabago rin siya. So kapag kaganyan ng isang babae na kayang magtiis, magpasensya sa isang lalaki, talagang pinipili ka niya. Talagang ginugusto ka niya. Talagang minamahal ka niya kapag kaganyan. Kasi minsan ang isang lalaki, nabibigla rin siya. Bigla niya lang yung magagawa yung isang bagay na hindi naman niya sinasadya. Minsan dala ng emosyon, dala ng damdamin, at kung isa kang babaeng nauunawaan yon, ay talagang mamahalin ka ng isang lalaki. Kaya mga girls, piliin niyo palagi na unawain, intindihin, at pagpasensyahan ng isang lalaki para sa ganon, mas piliin ka niya at mas mahalin ka pa niya. So next, number 3, yung babaeng malambing at sweet. Yes mga kamamay, hindi maaaring mawawala to sa isang relasyon. Hindi to dapat mawala sa inyo, especially sa inyong mga girls. Kailangan yung sweetness, yung pagiging malambing, palagi niyong iparamdam, palagi niyong ipakita. At higit sa lahat, huwag niyong aalisin sa inyong sarili. Kasi yan ang naglalagay ng pag-ibig at pagmamahal sa puso ng isang lalaki. Kapag ka kasi nakikita niya na palagi kang sweet sa kanya, hinahalikan mo siya, niyayakap mo siya, okay, i-cheer up mo siya, hindi mo siya pinapahiya, lagi mo siyang hinahawakan kapag ka nasa public kayo, pagtatawid ng kalsada, inaalalayan mo siya. So kapag ka ganyan mga kamamay, ay talagang makikita ng isang lalaki yung sweetness mo, yung pagmamahal mo at paglalambing sa kanya. Hindi ka nahihiya, hindi ka nagdadalawang isip na gawin to sa kanya. So kapag ka ganyan mga kamamay, ibabalik yung sweetness na yan at pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. Doble pa. Kaya mga girls, ha, huwag kayong mahihiya, huwag kayong magdadalawang isip na ipakita yung sweetness ninyo sa inyong mga partner na lalaki. Especially lalo na pagka kayo lang dalawa. Kapag kayo lang dalawa magkasama. Okay, yung iba nating mga girls dyan, sila na nga lang yung magkasamang dalawa sa bahay. Sila na nga lang yung dalawang magkasama na nanonood sa sinehan. Bakit hindi pa ipakita yung sweetness? Di ba? So ipakita nyo, walang mawawala. At syempre, mas mamahalin pa kayo ng isang lalaki kapag ka ganyan. So next, yung isang babaeng palaging nakangiti at masayahin. Yes mga kamamay, gusto po naming mga boys o mga kalalakihan yung mga babaeng ganyan. Yun bang tipong good vibes ang dala, hindi puro negative vibes. Kasi ang hirap din kasi sa isang babae na palagi na lang nakasimangot, nakabusangot ang mukha, hindi mo maintindihan kung ano bang nagawa mong mali, kaya lagi nang nakaganyan. Hindi mo rin maintindihan kung may nagawa ka ba o wala, kasi lagi na lang nakabusangot ang mukha. So pagka ganyan mga kamamay, hindi namin kahuhumalingan ng isang babaeng lagi nakabusangot, lagi nang malungkot, lagi nang galit. Kaya mga girls, okay, kung gusto mo na maging good vibes sa'yo ang aura ng isang lalaki, Ipakita mo na masayahin ka. Ipakita mo na good vibes ang dala mo sa kanya. Pinipili mong maging masaya, maging positive looking sa isang lalaki kapag kaganyan. Talagang pipiliin ka at kahuhumalingan ka ng isang lalaki. Kaya mga girls, piliin mong maging masaya at maging palangiti. Alright? So next, ibigay ang respeto sa lalaki. Yes, mga kamamay, yung respect, ibigay niyo po sa isang lalaki. Huwag niyo po siyang ipapahiya. Huwag niyo po siyang sisigaw-sigawan. Huwag niyo po siyang bubungangaan, especially kapag ka nasa harap ng maraming tao. Yung respeto, ibigay ninyo. Yung paggalang sa kanya, ibigay ninyo. Lagi ko sinasabi sa inyo mga kamamay, ano, kung gusto niyo pagsabihan ng isang lalaki, kausapin niyo po siya ng kayo lamang. Okay, pwede niyo siyang purihin sa harap ng maraming tao, pero huwag niyo siyang bubungangaan kasi nakakababa po ng pagkalalaki yon. Kung gusto mo nakahumalingan ka at kaadikan ka ng isang lalaki, iwasan mo na ipahiya siya sa maraming tao at piliin mo na respetuhin siya kahit saan kayo makarating. Alright? So next, babaeng nagpapaganda at nagpapasexy. Yes, mga kamamay, isa rin po ito sa nakapagbibigay sa amin ng galak para mas kaadikan kayo, para mas kahumalingan kayo. Kung kayo man ay mga babaeng nag-gym, nag-e-effort para pagandahin ang katawan, magpa-sexy, magpaganda, i-improve ang sarili, so kayo po ang hanap namin, kayo po ang kinahuhumalingan namin. Yung babaeng nagpapaganda, yung babaeng nagpapalakas ng dating. Okay, mga kamamay, kailangan nyo po ito para talagang mahumaling sa inyo ang isang lalaki. Okay, kabaliktaran nito kapag ka hindi nyo po inaalagaan ang inyong sarili at taba-taba nyo na, or ang pet-pet nyo na, puro stress kayo, puro kayo trabaho, hindi nyo naiisip ang inyong sarili. Eh talagang hindi na kayo papansinin ng isang lalaki kapag kaganyan, di ba? So real talk tayo dito mga kamamay, ha? Kapag ka kasi nakita namin yung mga sexing mga babae, inaalagaan ang sarili, nagpapaganda, nag-aayos, nag-self-improve, para sa amin napakalakas ng dating ng mga babaeng ganon. Kasi inaalagaan nila ng maayos yung kanilang katawan eh. Hindi sila puro pera, hindi sila puro trabaho, hindi sila puro stress sa katawan. So kaya mga kamamay, kung gusto mo na mas kahumalingan kayo at kaadikan kayo ng isang lalaki, make sure na pagandahin nyo ang inyong katawan, mag-focus kayo sa pagpapasexy at pagpapaganda ng inyong sarili. And last, yung babaeng makajos. Yes, mga kamamay, number 1 din po ito na tips na kailangan meron ka para magustuhan ka ng isang lalaki. Kasi ang dating sa amin ng isang babaeng makajos, napakabuti ng puso, napakabuti ng layunin, napakabuti ng kanyang hangarin. Okay, kapag kaganyang malapit sa Diyos ang isang babae, sa madaling sabi, isa kang babaeng banal, isa kang babaeng karespe-respeto. Kasi alam mo yung mga sermon ng Diyos. Alam mo yung mga bagay na kailangan mong gawin. Alam mo yung tama at mali. Natatakot ka sa Diyos kasi oras na meron kang gawin na hindi maganda sa iyong kapwa, eh alam mo na ang Diyos yung magbibigay sa iyo na kung ano mang karapat-dapat sa iyo.
Kaya para sa amin ha, kapag ang isang babae ay makadiyos, ay talagang napakataas ng respeto namin sa inyo. Napakataas ng maaari naming ibigay na pagtingin, paggalang at pagrespeto sa isang babaeng katulad mo na may takot sa Diyos. Okay? So, yun lang mga kamamayang ilang mga advice na maaari kong ibigay sa iyo para sa ganun is kaadikan ka at kahumalingan ka ng isang lalaki. For sure, kahit ilan lang sa mga tips na yan, eh talagang hahangaan ka na. Talagang pipiliin at talagang pipilahan ka ng isang lalaki kapag ka ganyan. So mga kamamay, ulitin ko, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin to para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.